Ito yung kukunin nating motor, yung Barako two Kawasaki. Yan, ah, starter na to, no? At uh, maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. At uh, kahit nandito muna ako, hindi muna tayo nagpipishing talaga, yung hindi pa tayo nakapag-focus, nandyan pa rin po kayo para suportan po ako. So, yun, what's up mga kabida, at isang magandang araw po sa ating lahat. Kaya sa video ito, dito na naman tayo sa taniman. Yan, wala muna tayong fishing dito at uh, uh, wala pa tayong service na magagamit. Kaya dito dito muna tayo sa taniman. So, lupain ng aking kapatid. Habang wala pa siyang nakatirik na bahay dito, uh, tamnan natin para hindi sayang yung lupa. At uh, mapapakinabangan natin at uh, kahit sa pangulam-ulam lang o sa pamigay-migay na gulay, uh, magagawa natin. Mapapa- makakapamigay tayo. Yan. Meron tayong buto dito, buto, buto ng okra, tapos uh, buto ng kalabasa, yan, tapos buto ng siguro pechay ito, maliliit eh. Yan. Ha, nandito na naman yung pamangkin ko. Oh, what's up mga kabida? Sabihin mo doon. Tawag ka. What's up mga What's up mga kabida?
Shout out.
Sabi ba?
Shout out mga kabida.
Ayun. Lakasan mo.
Shout out mga kabida.
Ayun, shout out mga kabida. Yan ah. Magtatanim tayo dito, uh, kalabasa. Tatanim natin dito para dito siya akyat, para maganda siya, para malilim ba yung ating kubo. Ayan, tara, umpisa na natin. Umpisa natin. Okay, let's go. May ayuda kasi sa barangay ngayon ha. Meron silang binigay na manok. Ayan. Sabi ko dyan na lang sila kumuha. Ayan, tapos kuha na rin siya ng tawag niya, malunggay. Para may kumpleto yung pang tinola. <laughs> Nag Tapametong. Makaba-kaba. Ito, ito, siping na. Ito, siping na, ito maragol. Yung malaking kunin mo. Ayan. Ayan. Nakuha ko na lang dyan sa gilid. Sobrang kapal talaga yung damo dito. Hmm. Kaya pa mo yan. Tapos pakuhaan din natin ng malunggay para kumpleto na yung pang tinola. Ayan. Di pa tayo makapag grass cutter dito mga kabida kasi tawag nito. Wala yung grass cutter ni Ram. Kaya tatanim-tanim muna tayo. Ha?
Ano muna ito?
Dito natin tatamnan mga kabida. Tapos ipupunla natin yung ibang buto. Salamat po sa mga nagsuggest na ah, magtanim tayo ng gulay dito. <laughs> Ayan, ganun talaga po yung gagawin natin para ah, makalibre tayo ng pang gulay-gulay dito. O kung mapasobra man, is uh, ibenta natin. Sayang tong uh, lote ng kapatid ko kung nakatiyang-yang lang ng ganito. At uh, habang wala siya pong bahay, yung nga, tamnan natin. Maganda dito mga kabida. Dito natin tamnan, tapos pag uh, umakyat, paakyatan natin dito para maganda siyang tingnan pag uh, tumaas na siya. Paakyatan natin hanggang dito sa bubong para makulimlim ba pag uh, tumubo siya.
Ejale A. Ejale A.
Mm. Ayan mga kabida, dito tayo gagawa ng ipupunla natin yung mga pechay. Pupunla tayo ng pechay dito.
Wala muna natin pagka pag, uh, nalinis na yon, gagawa tayo ng mga plat gaya nito. Tatanim natin. Mamaya pala mga kabida, kukunin ko yung uh, inabel kong motor, yung hulugan, yung magiging service natin. Tapos paggagawa natin ng sidecar para may service tayo sa pagbablog. At uh, ayan ang nasabi ko, yung ating gagawing business, yung sa mga upuan para meron tayong pangsakay ba, panghakot. Kaya kailangan talaga dito kasi kung single lang, yung motor na single lang, mahirap. Ikaw lang masasakay. Tapos pag uh, gusto mo mag-catch and cook, uh, sabi nito, wala kang paglalagyan ng gamit kung single lang. Kaya kukuha tayo ng hulugan ng motor. Kukunin siguro natin sa mga tatlong taon para hindi ba mabigat sa bulsa.
Hindi natin kayang kunin sa cash mga kabida. Medyo mahal ang motor. Ayos na yan yung hulugan para <clears throat> hindi tayo mabigatan. Ganda ng lupa dito, buwag-buwag. Kaya maganda yung tubo ng mga gulay dito. Tumubo kayo ha, tumubo kayo. Comment po kayo kung tama yung ginagawa ko. Uh, di pa tayo, di pa talaga tayo expert sa pagtatanim. Pero matututunan din natin yun. <clears throat> Kapag uh, marami nang nagsasuggest kung anong gagawin. Lipon lang muna natin itong mga petsay. Kapag uh, nakagawa na tayo ng tag nito, mga plat, kapag nalinis na natin yun, <clears throat> doon natin ili <clears throat> doon natin ilipat. Tumubo kayo ha. <laughs> Buhos na natin itong isang plastic. Isa lang natin ng konting tag nito. <clears throat> Konting lupa para hindi makita ng mga ibon. <laughs> Nakakakainin lang.
Ayan, tumubo sana mga kabida. <clears throat> Ayos oh, ang daming gulay. Ayan mga kabida, mamaya uh, punta natin yung motor, kunin natin para makita na natin yung ating kinuha motor. Hindi ko lang alam kung magkano na yung, magkano yung hulog. Hindi pa sinabi. Pagdating namin doon, doon sasabihin. So ayan mga kabida, at sabi ng tatay ko, ibabad ko muna siya sa maligam-nagam na tubig. Tapos uh, siguro mga three minutes to five minutes, ilagay ko dito sa tissue. At hintayin natin yung tumubo, umusbong ba yung kanyang uh, dahon. At uh, doon natin itatanim pag uh, umusbong na siya. Siguro mga dalawang araw lang daw, umusbong na sabi ng tatay ko. Ayan. Bali ganito yung mangyayari. Uh, gawin na lang muna natin. Ibabad muna natin dito. Tapos tamnan natin lahat yan, paikot. Habang dito malinis na sa harap mga kabida, pwede nang magtanim. Sabi ko kasi itatanim ko siya diretso. Sabi nung sabi ng tatay ko, uh, ganun ang gawin mo para mas mabilis.
Maganda daw tong variety ng kalabasa na to. Pwede siyang ibalag para para tumubo na maayos at maraming bunga daw. Sabi ng tatay ko. Binigay, binigay sa kanya to eh, nung kanyang kaibigan. Balot lang natin. Tapos kada araw, tinitingnan natin kung lalabas siya. Balot lang natin sa tissue. Bukas tignan natin. Tapos maglinis-linis muna tayo dito sa bakuran. Dito natin tatamnan. Tata- magtatanim tayo dito. Tapos dito sa harapan. Hanggang sa harapan na yan. Yan. Tapos dito meron din pala mga saging-saging. Oh. Hmm, saging. Dami saging dyan. Oh. Talagang madamo siya. Oh, yan mga kabida. At kukunin na namin yung uh, hulugan na motor. At uh, kasama natin si Missus Kabida. Yan. Uh, tara, Missus Kabida. Let's go! Yan, dito na tayo sa Arayat. Yan, sa Arayat tayo kukuha ng motor mga kabida. Yan ang bundok ng Arayat, tapos dito sa kabila ilog. Uh, yun mga kabida, dito na tayo sa pagkukuhanan natin ng motor. At dito sa Plasang Luma, Arayat, Pampanga. Uh, dito tayo kukuha. Yan ang K-Servico. Dito tayo kukuha ng motor. Yan, mag-avail tayo ngayon at uh, madadala natin ngayong araw na to. Yan, para mayroon tayong magiging service sa ating pagbablog, uh, pagka-catch and cook natin. Yan. At uh, pang-akot ng mga gamit natin sa ating gagawing negosyo. Yan, sobrang daming sasakyan dito sa Pampanga, sa Arayat. Kabida, dito na tayo sa pagkukuha na natin ng motor. Ito, inaayos na nila. Yan na sir. Yan, shout out. <laughs>
Opo.
Yan, ito yung kukuha na nating motor. Yung Barako two. Kawasaki. Yan na, starter na to. Na, sir. Starter na to. Ah, ah, bago na.
Opo, starter na siya, sir.
Dalawa kasi klase niyan. Merong starter tsaka hindi, no? Yan, dito po yan sa, anong lugar to, sir?
Kay Sir Vico Arayat po, sir.
Arayat. Ah, ayan. Dito sa Arayat.
Ayan, bali ayos pa yung battery niya. Kawasaki Barako two one seventy-five. Yan, malakas sa akutan to mga kabida. Yan na, linagyan na yung battery mga kabida. Kukunin yung no, number niya sa baba. Yan, nasa engine niya na. Yan, yung engine number. Ako kasi mga kabida, ganyan ang hilig ko motor, hindi yung mga automatic. Gusto ko may clutch, may cambio.
Home credit.
Yan, marami din mga installment na appliances, appliances dito. Mga ref, mga T V, yan. Mga aircon, washing machine, dami. Yan, dito sa K-Servi ko to sa Arayat, Pampanga. Yan, magpapasko na rin, no? Meron na sila Christmas light. Yan, bali five K yung hulugan niya mga kabida. Tapos may down payment na five K din, ah. Mahigit five five.
Ma'am, papapirma ko lang po mga nakacheck.
Yan.
Tayo ko lang ma'am yung after nung natin natin five thousand forty-four, thirty-six months natin siya babayaran. Ang first payment natin will be on November eighteen kasi eighteen tayo ngayon. Tama po ba? Tapos, every eighteen of the month po tayo magbabayad. May less three hundred po kayo. Rebate po yun kapag updated tayo. Kapag na-late, sir, wala nang rebate na three hundred, may three percent pong penalty. Monthly paper collections receipt, sir, lagi kang humingi ng resibo every time na magbayad. O R C R, sir, Safekeeping of O R C R, hanggat hindi pa natatapos yung installment natin, nasa amin pa yung original.
Opo.
Pero kapag lumabas yun, magbibigay kami ng photocopy para matravel niyo po. No? Pag natapos po, ibibigay namin yung duplicate key tsaka yung original O R C R.
Mm.
Three years naman po yung O R C R natin, no?
Opo.
Deposit of unit, two months delay. Doon lang naman po nangyayari yon. Once lang na na-delay siya, ah, ng two months, pangsamantala dinideposit siya. Tapos magbibigay naman si Servicon ng thirty days para ma-redeem ulit.
Mm.
Babayaran ko man sa naka-due.
Opo.
Tutuloy natin yung kontrata. Pero pag updated tayo, hindi naman to mangyayari. Damage po, pag tayo yung nakasira, tayo yung magpapagawa.
Mm.
One year lang po yung warranty po ng motor natin ng makina, no? Sales or pledge of unit, hindi pa siya pwedeng sanglay benta hanggang di pa tapos binabayaran. Loss of unit na wala nasira na nakaw, itutuloy natin yung bayad sa matapos.
Mm.
Sir, hintayin nyo na lang pong matapos yung resibo nyo na kay manager.
Okay po, salamat po.
Tapos, do you have a Philippine driver's license? Yung kasing last na ginamit ko, expired din.
Mm.
Kaso hindi nyo in-accept. Ino mo na muna, sir.
Ha? No, tapos.
Hmm. Kasi gagamitin natin yan. Double check.
O, yun mga kabida, nakauwi na tayo sa bahay at uh, ito na yung motor na kinuha natin ng hulugan. Ayan. Uh, ano siya? Yan, ganyan yung kinuha natin para mas malakas sa akutan. Kasi yun nga, uh, kukuha tayo ng mga uh, bangko tsaka lamesa. Yan, para mas malakas sa kargaan. At uh, hindi tayo i-tawag niyan. I-tawag doon sa Tagalog. Hindi tayo ititirik. Ititirik na lang. <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog yun. Nakalimutan ko. Ayan. Masaya-masaya tayo ngayon kasi mag mayroon tayong maging service. Tapos, uh, pag uh, nakaipon na tayo mga or makaipon tayo ng pambili ng sidecar, uh, papagawa na natin. Yung papagawa ko dito mga kabida, yung tawag nito, uh, sidecar niya kalahati lang. Para yung pangkarga ba, pangkarga sa mga chair. Tapos uh, magagamit din natin sa pagbablog. Pag uh, nagka-cut and cook na tayo, meron tayong lalagyan ng mga gamit. Yan. Yung paglutuan natin, yan, para hindi mahirap ba. O yan, <laughs> ayos na. Meron na tayong service mga kabida. Yan, bali three years natin itong hulugan na uh, kada kada buwan is five thousand four hundred. Yan yung ihulog natin dito.
Hmm, yan siya. Ganda. <laughs> Hmm. Yan siya. Tapos sa uh, mga ilang araw, magtatanong muna tayo kung mga magkano yung sidecar na mapapagawa natin. Para diretso na. Mahirap pang gumalaw mga kabida kasi wala pa tayong mga service talaga. Kaya ngayon, ayos na. At uh, mga ilang linggo, magpapagawa tayo sidecar kapag uh, meron na tayong budget. Hmm. Kaya salamat po sa walang sawang suporta mga kabida at uh, sa mga silent viewers natin, sa mga uh, lagi nagko-comment, sa mga subscriber natin, sa mga bagong pasok na subscriber natin, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, maraming salamat po sa inyo. At uh, yun nga, sana suportan nyo pa rin po yung ating vlog dito at uh, yun nga, para uh, meron pa tayong mga gagawin na mga kakaibang mga video <laughs> mga kabida. At uh, maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo at uh, kahit nandito muna ako, hindi muna tayo nagpi-fishing talaga, yung hindi pa tayo nakapag-focus, nandyan pa rin po kayo para suportan po ako. At uh, ako po'y natutuwa sa, sa inyong walang sawang suporta mga kabida. At uh, maraming salamat po ulit. At hanggang dito na lang po yung ating vlog. Uh, ingat po tayo lagi. Yun, and God bless. Yun, bye-bye.